baboy manok. Baboy manok. Fried chicken na punta sa buto-buto. Wait lang ya. pilih lang. Fried chicken buto-buto. <laughs> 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 Fried chicken buto-buto. Ya, yeah, no, masarap yan. Prito. Ay, oo. Oh. Ay, eh, sorry. Ano, buo na? Tik pa masiko. Ay, sige, buo. Ikaw na mag -chop. Wala akong kutsilyo ya. Anong gano'n kalaki tsab ba? Ah, gano'n lang? At maliit lang? At tuwin mo? Malaki laki malaki Yan timbang lang mo, Amon. Oo oh, nga, no? <laughs> Pinagtag na agad. <laughs> <laughs> ayan. Ayan, sabi kong buo eh. Pagtimbang eh. <laughs> 187. 187. Para siyang ribs na lang. Ribs talaga siya. Malaman to, ya? Yeah? Hmm. Pag hindi na prosen, malaman. Ay, oo. Oh. Sige lang, ya. Nahanap pa ako ng malaman. <laughs> Glati nga. Yan, malaman din to. Glati nga. Para mo, 240 lang. Okay. Hindi, 300. <laughs> 283. Yon, yan na yan. Mas malaman ito. Oo oh nga. Yan na lang kaya. 300 magkano? Salado? 299. May hmm. <laughs> chocolate pa piso eh. Yeah. Mas malaman nga ito. Ganyan na kalaki? Uh, ah, Oo. Okay na yan yan. Bilis na yan. Bilis. Ah, salamat! <laughs> Manok. Zero nine. Zero nine. Zero five. Zero five eight two two, two nine. Manok. Laman. Okay, manok. Manok Ilan? Magkano isang 284 200 ang kilo 1.4 na Mhm bawasan D na, na tama na tapid ko 284 ano? 28 na lang Alam chap ati mo lang sa apat Apat ka okay. asik നാടബൂട്ട് nah, ഹും uh -uh. uh -uh.